Eto na naman po, pinakasikat na channel natin dito. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello, Cancer! Ito ang basa ng iyong horoscope sa kabuuan ng twenty twenty-five. Swerte ka kaya? Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Mga Cancer, handa na ba kayo sa twenty twenty-five? Ang twenty twenty-five ay isang taon ng emosyonal na paglago, malalim na koneksyon at mahalagang mga aral ang naghihintay sa iyo. Alam natin na bilang isang Cancer, madalas ninyong ilagay ang kapakanan ng iba bago ang inyong sarili. Pero sa taong twenty twenty-five, may mga pagkakataon na mas kailangan mong mag-focus sa iyong sarili at sa iyong sariling kaligayahan. Tara, pag-usapan natin ang inyong career, pera, pag-ibig at buhay sa kabuuan ngayong twenty twenty-five. Sa inyong career, mga Cancer, ito ang taon kung saan maaari mong makita ang tunay na halaga ng iyong mga nagawa. Sa mga nakaraang taon, maaring naging challenging ang inyong trabaho o hindi ninyo naramdaman ang sapat na appreciation para sa inyong pagsusumikap. Pero ngayong twenty twenty-five, posibleng magbunga ang lahat ng inyong sakripisyo. Makikita ng mga tao ang dedikasyon at kakayahan mo at ito ang magiging pagkakataon para umangat sa posisyon o makakuha ng mas malaking proyekto. Bilang isang Cancer, malakas ang iyong sense of responsibility. Minsan, masyado kang nag-o-overextend ng sarili mo para lang mapanatili ang balanse sa iyong workplace. Pero ngayong taon, kailangan mong matutong maglagay ng mga boundaries. Huwag kang matakot humindi kapag nararamdaman mong sobra na. Tandaan, hindi mo kailangang sagutin ang lahat ng problema sa trabaho. Kung minsan, kailangan mong unahin ang sarili mo at ang iyong kalusugan.
Kung nag-iisip ka ng pagbabago sa iyong career path o nagbabalak na lumipat ng trabaho, maaaring ngayong taon ay mararamdaman mo ang tamang timing para gawin ito. Pero bago ka magdesisyon, tiyakin mong napag-isipan mo ito ng mabuti at handa ka sa mga bagong responsibilidad na maaring dumating. Sa dami ng opportunity na magbubukas ngayong taong twenty twenty-five, siguraduhin mong pipiliin mo ang mga bagay na magdadala ng long-term na stability at satisfaction. Pagdating sa usaping pera, Cancer, magiging steady ang daloy ng iyong finances ngayong twenty twenty-five. Basta't matutunan mong mag-manage ng maayos. Hindi ito taon ng mabilisang yaman, pero ito ang taon kung saan maaari mong ma-establish ang financial foundation mo para sa future. Maaring mag-isip ka ng mga paraan kung paano mas maging praktikal ang iyong mga desisyon sa pera. Maari kang matuto tungkol sa pag-impok, pamumuhunan, o kaya'y pag-manage ng utang. Hindi masamang mag-seek o humingi ng financial advice kung kinakailangan, lalo na kung gusto mong siguraduhin na tama ang mga hakbang na gagawin mo. Ang isa pang mahalagang aspeto sa taong twenty twenty-five, ang pagtutok sa long-term security. Kung wala ka pang mga plano para sa retirement o hindi ka pa nag-iipon para sa kinabukasan, maaring ito ang taon para seryosohin mo ito. Ang tamang plano ngayon ay magbibigay ng malaking ginhawa sa mga darating pang taon. Kaya tandaan, kahit maliit ang simula, basta may consistency, magbubunga rin ito. Sa usaping pag-ibig naman, Cancer, ang twenty twenty-five ang taon ng malalim na relasyon. Sa mga nasa relasyon na, asahan na magiging mas malalim pa ang koneksyon ninyo ng iyong kapartner. Puno ng pagmamahal at suporta ang twenty twenty-five, pero kailangan ding mag-ingat sa pagiging masyadong emotionally dependent sa isa't isa. Mahalagang magkaroon ng healthy balance. Mahalaga ang pagkakaroon ng oras para sa sarili kahit gaano ka pa ka-close sa isa't isa o sa relasyon ninyo. Tandaan, ang bawat individual sa relasyon ay may kanya-kanyang pangarap at hangarin. Kaya't suportahan ang isa't isa. Ngunit huwag kalimutan ang personal na kaligayahan. Para naman sa mga single, huwag mag-alala. Hindi mo kailangang pilitin ang mga bagay-bagay pagdating sa pag-ibig. Tandaan, ang tamang tao ay darating sa tamang oras. Maaring ngayong taon, sa twenty twenty-five, makakilala ka ng isang taong magkakaroon ng espesyal na lugar sa buhay mo.
Pero bago ka pumasok sa isang relasyon, siguraduhin mong buo ka bilang isang tao. Mahalaga na mahalin mo muna ang sarili mo bago mo ibigay ang iyong puso sa iba. Sa kabuuan, ngayong twenty twenty-five, ito ay mas magkaroon ng mga panahon para sa reflection at introspective. Ito ang taon kung saan mas marami kang matuklasan tungkol sa iyong sarili. Maaari mong tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang gusto kong mangyari sa aking buhay? Saan ako mas magiging masaya at fulfilled? Ang mga tanong na ito ang magbibigay sa iyo ng direksyon sa twenty twenty-five. Maging handa ka sa mga pagbabago, mga pagbabago ng kalooban at maging sa kapaligiran. Mahalaga rin ngayong taon na mag-focus ka sa iyong emotional at mental health. Minsan, dahil sa pagiging sobrang maalalahanin mo sa iba, nakakalimutan mo na ang sariling kalusugan. Huwag mong hayaang mapuno ka ng stress o anxiety. Maglaan ka ng oras para sa mga bagay na nagpapakalma at nagpapasaya sa iyo. Maaring ito ay sa pamamagitan ng iyong hobbies, meditation, o kahit simpleng pagkuha ng oras para makapagpahinga ka. Ang mahalaga ay may balanse ka sa pagitan ng trabaho, pamilya at personal na kalusugan. Sa kabuuan, mga Cancer, ang twenty twenty-five ang taon ng emotional growth, mas matibay na relasyon at mga pagkakataong magpapatibay sa iyo bilang isang individual. Yakapin mo ang bawat oportunidad at huwag matakot magbago kung kinakailangan. Tandaan, ang bawat hakbang na gagawin mo ngayong twenty twenty-five ay magdadala sa iyo sa mas maliwanag na kinabukasan. Patuloy ka lang sa pag-abot ng mga pangarap mo at alagaan mo rin ang sarili mo sa proseso. Kung nagustuhan mo ang reading na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, i-share ang video at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong horoscope readings. Meron tayong horoscope readings araw-araw. Lagi mong tandaan, ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran at ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para maging masaya at matagumpay. Thank you! Huwag kalimutang mag-subscribe!